Isang magandang araw po muli sa inyong lahat mga kaibigan, sa ating pong mga kaibigan na nasa iba't ibang panig po ng, ban-, ng, ng mundo. Yan. Medyo loading po ang inyong Lola Inday. Isa pong magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat at sa lahat naman po ng mga taga-Pilipinas na tayo narito sa ating bansa. Isa pong magandang hapon, magandang araw po sa inyong lahat. Pagpasensyahan nyo na mga kaibigan na kung minsan ay uh, nagkakamali po ang inyong Lola Inday. Instead na kawikaan ay nailalagay ko pa rin awit sa ating mga thumbnail. Mabuti na lang po talaga ang Holy Spirit po talaga grabe magpaalala. Sinasabi sa akin, pakicheck ng iyong thumbnail. Kaya salamat sa Panginoon sa kanyang presensya. Yan po yung ating karanasan kapag tayo po ay laging uh, ang diwa natin ay nasa Panginoon. At ngayong hapon mga kaibigan, meron po talaga akong nais na talakayin dito po sa ating binasa sa Kawikaan chapter six. Uulitin ko po ito mga kaibigan ha. Ito po ay mga dagdag na babala, para bang reminders, warning, yan. Sabi po dito, aking anak, sa utang ba ng iba ikaw ay nananagot? Ikaw ba ay nangako sa utang niya ay nasangkot? Kung gayon ay nasasakop ka ng kanyang, ka, ng kanyang pagpapasya, ngunit ito ang paraang makaiwas ka sa kanya. Ikaw ay magmadali, sa kanya ay makiusap, sabihin mong pawalan ka sa napasukan mong bitag. Huwag kang titigil, huwag kang maglulubay, ni huwag kang iidlip hanggang walang kalayaan. Iligtas ang sarili mo, parang usang tumatakas at tulad niyong ibong sa kulungay umaalpas. Yan. Purihin po ang ating Diyos mga kaibigan. Alam niyo po, <clears throat> ito po talaga ang nagrema sa akin ngayong hapon dahil ang, ang uh, chapter pong ito at ang verse na ito ay ito rin po ang ibinigay ng Diyos sa akin ten years ago. Sampung taon na po ang lumipas mga kaibigan kung paano po ako pinalaya ng Panginoon sa pagkakautang. Mga pagkakautang na hindi ko personal na utang, kundi yung utang po ng iba. Gabayan po tayo ng ating Diyos sa hapong ito sa pagtalakay po natin ng kanyang paalala sa kanyang salita sa ating mga buhay. Alam niyo mga kaibigan, hindi naman po masama ang tumulong sa ating kapwa. Alam niyo po nung nauso po yung mga lending-lending na yan, hindi po pwedeng makautang sa lending ang isang tao kapag walang garantor, di po ba? At uh, sa pamagitan po ng aking paggagarantor sa mga kaibigan, talaga po nga Minsan ay tatlo-tatlo pa ang aking ginagaranturan. Maliban sa lending ay doon po sa mga verbal na usapan ay gumagarantor din po ako kasi kapag tayo po ay uh, good payer, nababalitaan na tayo po ay magandang magbayad, marami pong nagtitiwala sa atin. Ngunit doon ko po nakita, wala po talagang good payer. Bakit? Kasi hindi po natin hawak ang ating kinabukasan kung ano ang mangyayari kinabukasan. Kala alam niyo mga kaibigan, sorry po, medyo nabubulol po ako ano. Ang dami pong kapahamakan na dumating sa buhay ko at yung mga tao po na aking nagaranturan ay hindi po sila nakabayad ng maayos. Ngayon, kapag ikaw ang garantor, ikaw po ang sisingilin. Alam niyo po, may mga lending na sisingilin ka as a guarantor, hindi po yan uuwi. Matutulog na yan sa bahay niyo hanggat hindi ka gagawa ng paraan para makabayad. Yan po ang nakakatakot. At alam niyo po mga kaibigan, yan po yung pangungutang, yung paggagarantor na yan, ay uh, talagang isinusumpa ko po yan sa aking uh, sarili na hinding-hindi ko na yan uulitin pa at hinding-hindi ko na panghihimasukan pa. Alam niyo, ng mga panahon ng uh, twenty eleven, twenty ten, uh, twenty oh five, mga ganyan pa na mga panahon. Uh, maliban sa mga lending, yung mga nagpapa five six, yung mga nagpapautang na lingguhan ang uh, interest, buwanan, minsan naman ay taunan. Alam niyo po, sangkot po ako dyan sa paggagarantor. At ako din po ay may personal din namang pagkakautang ng mga panahon na, dum- na dumaan, ano po. Pero yun nga ang sinasabi ko, nakakatakot gumarantor, nakakatakot ding mangutang kapag hindi natin tiyak na tayo ay may pangbayad ng tuloy-tuloy. Lalo na yung ginagaranturan natin na hindi rin natin tiyak kung da- saan din siya kukuha ng panghulog o kung uunlad ba yung kanyang hanap buhay, kung bakit nagkaroon po siya ng uh, pagkakautang kasi karamihan ay ginagamit po sa negosyo. Kaya lang karamihan din po ng mga nakita ko ay bumabagsak ang negosyo tapos mangungutang uli sa ibang lending. So instead na isa lang ang nautangan, naging dalawa na, naging tatlo, naging lima, hanggang sa tumakas na lang kasi wala nang pangbayad. Yan po ang katotohanan mga kaibigan. Nakakatakot po ang managot sa utang ng iba. Yan. Dahil tayo po ang naglalagay sa ating sarili sa kapahamakan dahil sa sobrang pakikisama natin sa ating kapwa-tao. Siguro ng mga panahon na lumipas na iyon ay uh, talagang hindi pa po ako natututo sa salita ng Diyos. Kumbaga eh, binabasa ko nga pero hindi ko naman isinasapamuhay, hindi ko naman sinusunod at patuloy kong nilalabag ang utos ng Panginoon, kaya ako ay madalas na mailagay sa kapahamakan. Ako mismo ang naglalagay sa kapahamakan ng aking buhay, ng aking sarili. At alam niyo mga kaibigan, ng twenty twelve, thirteen, parang halos hindi ko na rin talaga kaya. Para bang hopeless, nasa dead end ka. Pero yun nga, salamat sa Panginoon sa kanyang salita. Itong uh, chapter na ito ng Kawikaan. Alam niyo po, nung mga panahon na nag-iisa na lang ako, na wala po yung maraming tao na pumupunta dito sa bahay. Diyos ko po, maaga pa lang andito na sila, inaabutan ng gabi dito nakakain ng tanghalian, hapunan, yung iba minsan agahan para lang pag-usapan ang mga pangungutang, ang pag-uutang, kung saan uutang, ang paggagarantor. Noong mga panahon po na maraming kailangan sa akin ang mga tao na uh, akala ko eh, kaibigan, eh, madalas po sila dito sa bahay. Pero noong mga panahon po na pinahamak na nila ako mga kaibigan, alam niyo po, isa-isa na po silang nawala sa buhay ko. Pag nakakasalubong ko sila sa kalsada ay bigla po silang liliko. Kasi talaga pong sasabihin ko sa kanila, uy, magbayad ka naman, ang aking pagkatao, ang aking uh, buhay ang nakasalalay doon sa ginamit mong pagkakautang o ginamit mong pera doon sa inutangan na tao na ako mismo ang gumarantor. So yan mga kaibigan, at uh, gusto ko pong sabihin, sabihin natin natapos na yon, napahamak na ako, talagang halos hindi na ako makatulog, kumbaga eh, nagiging <laughs> miserable na po yung uh, buhay ko. At kahit anuman po ang sabihin sa akin, murahin ako, kahit anong salita na ang sinasabi sa akin ng mga pinagkakautangan ng mga ginaranturan ko, ay uh, kailangan ko na lang tanggapin. Bakit? Kasi tayo po ay nasa loob ng kapangyarihan ng nagpapautang. Yung mga may utang o nangutang ay nakapaloob sa kapangyarihan ng nag, uh, nagpautang at wala po tayong pwedeng uh, gawin kundi ang magpakumbaba. Hindi po natin pwedeng sabihin na wala namang nakukulong sa utang. Eh, ewan ko po kasi hindi ko pa naman po naranasang makulong, pero kapag may utang tayo ay kailangan po <laughs> natin talaga magpakumbaba at hindi po natin kailangang maging matapang pa sa ating mga inutangan. Ang masakit po noon dahil hindi ko po napakinabangan ang pera, ibang tao po ang nakinabang ng Pera, <clears throat> okay lang po kung ako ang nakinabang ng pera, kaso ang sakit sa kalooban yung nagbabayad ka tapos hindi mo naman napakinabangan, ano po. Pero may batas naman ang lupa na pwede nating uh, hingian ng tulong kung paano. At uh, yun nga, kumbaga eh, tinapos ng Panginoon ang lahat ng problema sa pagkakautang at pangungutang at paggarantor. Yan po. Ano po ba ang ginawa ko para po matapos ang lahat ng bagay na aking uh, kinasasadlakan? Sabi po dito ay uh, sa verse three, kung gayon ay nasasakop ka ng kanyang pagpapasya, ngunit ito ang paraang makaiwas ka sa kanya. Ikaw ay magmadali, sa kanya ay makiusap, sabihin mong pawalan ka na sa napasukan mong bitag. Huwag kang titigil, huwag kang maglulubay, ni huwag kang iidlip hanggang walang kalayaan. Iligtas ang sarili mo parang usang tumatakas at tulad niyong ibong sa kulungay umaalpas. Hindi po in-advise ng Panginoon dito sa kanyang salita na takasan ang utang o kaya ipaglaban kahit mali. Kundi ang itinuro po ng Panginoon dito ay kapag hindi na po natin kaya at uh, apektado na po ang pamilya, apektado na yung isipan mo, yung puso mo, yung pagka uh, makadiyos mo, wala po tayong ibang gagawin kundi ang lumapit sa Panginoon, iyakan ang Diyos hanggat hindi po tayo inililigtas o inaalis ng Diyos doon sa kalagayan na napakahirap. Huwag po tayong tumigil sa pag pakikipag-usap sa ating Panginoon at uh, humingi po tayo sa Kanya ng gabay. Alam niyo po ang aking ginawa noong mga panahon po na ako'y nasadlak sa ganyang sitwasyon. Talagang aminadong aminado ako sa Panginoon at sising-sisi ako sa aking ginawa at sinabi ko sa Panginoon na Lord, hindi na po ako uulit na magarantor, promise talaga. Hindi ko na po pangungunahan ang iyong kalooban sa ibang tao kasi ang mga tao na nangungutang kapag merong natatakbuhan, hindi na po yan makakaalala sa Diyos. Na sa Diyos muna umunang mag, uh, manalangin o humingi ng tulong, kundi doon na sa mga tao na alam nilang hindi sila matatanggihan. Kaya sabi ko sa Panginoon, pa, patawarin mo ako, Panginoon, kasi pinakikialaman ko ang iyong kalooban. Dahil ang kalooban na ng tao ang nasusunod at hindi na ang kalooban nyo. Alam mo, alam niyo mga kaibigan, talagang hindi po ako huminto. Talagang mayat maya nakikipag-usap ako sa Diyos, nagsusumamo, nagmamakaawa, talagang uh, Lahat na po, eh, alam niyo po yung mga nagpapautang na yan, ang tatapang po niyan, ang tapang-tapang po yan, kung saan-saan dadalhin yung kaso. Pero dahil sa habag at awa ng Diyos, talagang uh, inialis ako ng Panginoon doon sa sitwasyon na napakahirap. At talagang ginawa ko rin po yung uh, uh, isang bagay na dapat ko rin gawin. Dahil hindi nga po nagsipagbayad yung mga nagkautang, yung mga nangutang, at uh, hindi po talaga sila tumupad. Talagang hiniling ko po sa Panginoon na sana ay uh, patawarin na lang ako mismo ng taong iyon para po uh, matapos na ang lahat at purihin po ang ating Panginoon. Nagkapatawaran naman po kami ng uh, uh, may-ari ng pera, pero alam ko naman po na kumita naman na yung pera. Kaya lang, siyempre may kasunduan. So yung kasunduan ay yun po dapat ang nasusunod. Kaya nga lang, sinasabi ko nga po mga kaibigan, walang good payer. Bakit? Hindi po alam ng tao kung ano ang mangyayari kinabukasan. Kaya ang Diyos lang po ang nakakaalam. Kaya kung kaya pa naman pong magtiis talaga mga kaibigan, ay tiisin po natin na hindi po tayo magkautang. Kung para lang naman po talaga sa wants, ay huwag na po nating idaan pa sa utang. Alam, alam niyo po, ganun po ang ano eh, ganun po ang uh, tao. Mangungutang, mangungutang para po sa wants. Karamihan naman po talaga ay para sa wants ng mga panahon po na aking pinagdaanan ay para po talaga sa, sa wants. At uh, ang salita po ng Diyos ay talaga pong uh, tinuturuan tayo ng tama. Ang salita po ng Diyos ay aalisin po tayo doon sa ating uh, sitwasyon na tayo po ay nalulugmok. Nasisira po ang ating kinabukasan. Minsan ay nadadamay pa ang uh, kapayapaan sa pamilya dahil kapag problemado na ang uh, isang nanay o isang tatay o isang miyembro ng pamilya ay talaga naman pong uh, kagulo na po ang uh, mararanasan. So yun mga kaibigan, sa habag at awa ng ating Diyos ay natapos po lahat. Kumbaga, wala akong nakita dito na umayos ng lahat kundi ang Panginoon sa pamamagitan ng pagsunod ko po ng kanyang salita. Na habang nagpoproseso ang Diyos na iahon ako sa pagkakautang ay uh, Tinitignan naman ng Diyos yung puso ko, sige tignan ko nga kung hindi ka na magkakautang uli o hindi ka na magagarantor. So, minsan, hindi rin po maiwasan magkautang, yung mga maliliit lang na, ano, na pang personal lang talaga. Kapag in need tayo ay talagang hindi naman po natin maiwasang umutang. Pero ang Diyos po ay uh, hindi naman po nagpapabaya kahit man po sa panahon na nagkautang ako uli ng pakunti-kunti dahil sa talagang in need, lalo na po pag pambiling gamot ay talagang ang Diyos din naman po ang gumagawa ng paraan. Alam niyo mga kaibigan, uh, twenty thirteen, twenty fourteen, ang utang po namin sa bahay na ito ay almost half million na hindi po ito nahulugan. Nagkaroon na po ng mga penalty, lahat-lahat na, pinatong-patong na po ng National Home Mortgage. Maliban pa po doon sa mga uh, nagarantor ko, ginarantoran ko at may mga uh, konti pa rin personal na utang. Pero <laughs> grabe po ang himala ng Diyos. Hindi ko na po talaga ma-explain <clears throat> lahat kung paano po ginawa ng Diyos. Basta nagbigay po siya ng trabaho sa aking asawa, sa aking mga anak. At uh, unti-unti po kaming nakaahon, nakabayad po at inuna po namin itong bahay kasi mawawalan po kami ng tirahan. At yun nga po mga kaibigan, twenty eighteen ay uh, na fully paid na po ito at nasa amin na po ang uh, titulo nito at talagang wala na po kaming iniintindi kundi yung amilyar na lang, yung mga bills na lang pang araw-araw na aming kailangan. At uh, sa gitna po ng aming kawalan sa panahong ito, kumbaga eh, sa gitna na ng panahon na kami ay walang trabaho mula po twenty twenty-one, yun nga po ang nakakatuwa kasi hindi na po kami nagkaroon ng uh, mga panibagong utang. Talagang sa Diyos na lang po talaga ako umasa at salamat sa Panginoon dahil pinagpapala naman po niya ang aming mga anak. Kaya may mga anak po kami na yan po ang nagsusupply sa amin ng aming pangailangan araw-araw. Ayan, nilipat ko mga kaibigan yung ating uh, uh, cellphone, ang ating uh, camera kasi may dumaan po. Ayoko pong ma-distract kayo. So, yun mga kaibigan, wala po tayong ibang gagawin kundi ang ipasupil sa Diyos sa pamagitan ng salita ng Diyos ang ating mga kahinaan, ang ating sarili. Kasi alam niyo po, karakter din po yan eh, yung pangungutang, yung pagka, yung pangungutang, kahit na lang yung, yung uh, kunting bagay na lang uutangin pa. Meron po akong <laughs> na-experience dito ng araw na ultimo yung hotdog na lang uutangin pa, yung mga uh, frozen foods utangin kasi may nagpapautang naman. Pero meron naman talagang pambayad. Pero kung bakit inuutang pa? So minsan po para po siyang sakit eh, yung uh, pangungutang. Pero purihin po ang Panginoon. Basta ang alam ko lang, sa pamamagitan po ng pagsunod sa salita ng Diyos, pakikinig, pagpapadisiplina sa salita ng Panginoon, tayo po ay uh, iaahon ng Diyos sa sitwasyon na mahirap. Kapag pinakita po natin sa Panginoon na talagang nagbabago na tayo, na talagang nagpapabago tayo sa Diyos, na talagang sumusunod na talaga tayo sa salita ng Diyos. At yung kanyang mga babala, yung mga warning niya, ay talagang takot na takot na tayo. Ang Diyos naman po ay talagang tutugon, sasakluluhan po tayo. At uh, andoon po yung intervention ng Panginoon doon sa mga nagpautang, <clears throat> na matuto din silang magpatawad. Ano po, basta lahat na po ay uh, puro po himala ng Diyos kung bakit po uh, nakaraos po kami sa pagkakautang, pati po dito sa uh, National Home Mortgage. Kumbaga eh, sa panahong ito po eh, ang amin na lang inaalala yung mga uh, pang-araw-araw na lang, at saka talaga yung prayer na lang para sa divine protection ng aking pamilya, para lumalim din ang pananampalataya ng aking pamilya. Wala na po akong inaalala pang iba na uh, wala pong humihinto dyan sa harapan ng bahay namin para maningil ng utang na hindi kagaya ng twenty eleven, twelve. Oh Lord, biro niyo po yan, maya-maya may darating, may kakatok, o hindi naghulog yung ginaranturan mo, maghulog ka, tapos may personal din akong utang, mga lending andyan nakabalandra sa tapat ng bahay namin. Kasi bakit ako nagkakautang sa ibang lending? Nangutang ako para mabayaran yung mga ginaranturan ko, mga kaibigan. Yun ang masakit, yung nangungutang ka, nagkautang ka para ibayad doon sa nagaranturan. Kaya mga kaibigan, kung kayo man po ay nagbabalak na gumarantor, ay ako na po ang nagsasabi sa inyo, parang awa nyo na sa inyong sarili. Hindi nyo po hawak ang buhay, ang sitwasyon ng buhay ng gagaranturan nyo. Wala po talagang good payer dahil ang Diyos lang po ang may tangan ng kinabukasan. Hindi po tayo, hindi po natin alam yung kinabukasan ng ating kapwa. Ano po? Kaya iwasan, iwasan niyo po talaga yung paggagarantor. Pag naiisip ko yan mga kaibigan, kinakabahan ako, ninenervyos ako. Hindi ko kaya nang isipin kung yari sa panahong ito gagawin ko pa ay baka iyan ang ikakamatay ko. So yun mga kaibigan, sana dito sa akin pong kwento na ibahagi ko sa inyo, uh, kung sino man po ang dumadaan sa sitwasyon, even hindi naggarantor o may utang, wala pong imposible sa Diyos mga kaibigan. Lumapit lang po tayo sa Panginoon at uh, talagang uh, Mag-isamo po natin sa Diyos na talagang tulungan tayo para makaalis sa pagkakautang. Ang Diyos po ay tumutugon talaga sa panalangin at habang ang proseso po ay uh, <clears throat> dumadaloy araw-araw, ipakita din po natin sa Diyos na tayo po ay nagpapabago talaga sa Kanyang salita at sumusunod talaga sa Kanyang salita. Kaya yon mga kaibigan, hanggang dito na lang po uli ang ating uh, sharing. Nawa po ay may nakuha po kayong lesson sa aking karanasan sa pagiging garantor at sa pangungutang din ng personal. Ano po. At salamat sa ating Panginoon dahil sa panahon pong ito, alam niyo po eh, nakaka-amaze po talaga ang buhay. Uh, bago ko po tapusin ang video na to, talaga pong nakaka-amaze ang buhay dahil twenty twenty-one pa, wala na po kaming hanap buhay. Wala na pong hanap buhay si mister, tapos na mild stroke pa, tapos ako may sakit pa. Pero purihin po ang Panginoon mga kaibigan, bukas po ay uh, gagraduate na po ang aming bunso sa senior high. Yan, magka-college na si bunso at uh, siya po ay patuloy na po nakapasok, hindi po siya naalis sa private school. At uh, purihin po ang Panginoon sa karunungan, kaalaman na ibinigay ng Diyos sa aming bunso. Siya po ay with honors. At uh, sabi niya, hindi lang dalawa mama, baka tatlo pa yung medal ko. So purihin po ang Panginoon. Yan po yung ano, yung uh, resulta kapag tayo po ay masunurin sa Panginoon. Sa ngayon po, ang bumubuhay sa amin ay ang kahabagan ng Diyos sa buhay ng aming uh, uh, anak na talaga naman hindi rin po nagpapabaya sa amin. Kaya mga kaibigan, kung ayaw po nating mailagay ang ating sarili sa kapahamakan, umiwas po tayo sa garantor at iwasan din po nating mangutang kung hindi naman talaga in need. Kung ito lang naman talaga ay pambili lang naman kung ano-ano, wag na po natin gawin. Wala naman pong problema kung mayroong pangbayad, kaya lang sabi ko nga, hindi natin tangan ang kinabukasan. Ako nga po, unexpected, bigla pong nagkaroon ng uh, uh, <clears throat> COVID, di po ba? So, nahinto po yung mga project ng aking uh, uh, brother-in-law. Eh, doon po nagtatrabaho yung aking uh, mister. Gumagawa po sila ng mga gasolinahan. So, ngayon, napending po lahat ng kanilang mga project. So, ibig sabihin, wala na. Wala nang pambayad sa utang. Pero purihin ang Panginoon kasi bago po nangyari ang uh, COVID nineteen ay nakabayad na po kami. Binayaran na po ng Panginoon ang lahat ng aming mga pagkakautang. At salamat sa Diyos, salamat sa Panginoon, dahil ang Diyos po ay napakabuti. At uh, ngayon po, meron pa rin naman po kaming uh, mga konti pang uh, hindi nabayaran. Pero salamat sa Panginoon kasi naroon po yung puso ng mga tao na talagang nakakaunawa, na hindi na po talaga sila poproblemahin. Yan. At salamat sa Diyos dahil ang Diyos pa rin po ang naglalagay sa puso ng mga tao na umunawa at uh, tanggapin ang sitwasyon at magmahal sa kapwa. Ibibihira po yun mga kaibigan, yung mga ganong tao na maunawaan ang mga pagkakautang na uh, hindi pa nasisingil, di po ba? Bibihira po yung ganong klaseng tao. Kaya yun po, kapag kinahabagan na tayo ng Diyos at inalis na tayo sa sitwasyon na mahirap, huwag na po nating ulitin para talagang hindi na po tayo mapapahamak. So yun lang mga kaibigan, sana po talaga ay may nakuha po kayong uh, lesson dito po sa aking uh, uh, ibinahagi sa inyo. Basahin niyo po muli ang Kawikaan chapter six from verse one to five para po maunawaan po talaga natin yung warning o babala, paalala ng ating Diyos. Maraming maraming salamat sa Diyos sa hapong ito mga kaibigan. Nawa po ay uh, napagpala po tayong lahat ng salita ng ating Panginoon. Maraming salamat po sa inyong uh, panunood o pakikinig ng aking mga video dito po sa aking uh, YouTube channel at sa lahat po ng mga nakikinig na hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na rin po kayo tapo, para po ma maantabayanan nyo po ang aking mga video dito po sa rellymixstories sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers at sa lahat po ng mga bagong subscribers at sa lahat pa ng mga magsusubscribe. Maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.